Ayan, naabutan namin guys si Ate Tinay na nag-aano ng kanyang langka. Yan daw ang pagkain niya ngayon. Uulamin niya daw kay wala daw siyang ulam sa kanin. Makayod ka kinyog, makudkod ka kinyog.
Tayo man. Kinyog.
Unya, anong gigibon mo? Anong gagawin mo dyan? Asayon mo sana?
Natawa lang si Ate Tinay.
Asayon.
Ah, iuulam niya nga.
Papakin niya daw. Ay, papapakin niya lang guys pala. Hindi niya na daw gagataan kasi wala daw siyang nyug na makuha. Kasi hindi naman ito makakaakyat. Kasi may nyog, kaso wala, hindi siya makakaakyat kasi matataas.
Oh, go. Kawawa naman si Ate Tina. Yan lang ang tanghalian niya ngayon.
Oh, sige.
Okay na yan? Isang plato tsaka isang baso. Pero may kanin ka na.
Iyo na.
Ah, may kanin na siya. Nakaready na yung tanghalian niya. Ito talaga yung, naabutan namin siya. Ito talaga ang panguulam niya ngayong tanghali. At yung kanin. Ayun o, nakuha mo na tayo. Nakaready yung pagkanin.
May kanin ka na?
Ayun o. Nakaready na. Ayun na. Ayun na yung kanin na. Lugaw. Yan tanghalian niya ngayon, lugaw.
Mas pangaga mo pa lang yan.
Iyo.
Yan.
Ah, bukali mo na.
Mainit pa.
Bako na, pamahawan niya. Pagkakasud ma pan.
Unyan pa sana yan.
Naaga.
Ngayon niya lang niluto. Yan ang...
Ah, lugaw, tapos langka.
Ano, dyan mo na. Ayan yung tanghalian niya dapat ngayon. Mga kaadayot.
Naglugaw ka na lang pala, taba, ubos na sa bigas mo.
Iyo. Masaro, nagpako naman kayo mano.
Ay, ilagay mo na yan dyan.
Kaya ano, naubusan ka na.
Kibaga. Iyo.
Titinay, yan, naabutan namin ikaw na ano, ang pagkain mo ay langka at lugaw. So, wag mo na yan kainin kasi may dala kami ngayon sa'yo na panibagong ayuda. So, andito dala namin. <laughs> Ayan. Ito mo, mayroon ka ditong tinapay. Kuha na.
Sige na kayo.
Yan. Nahihiya siya, guys. Kasi mahihain talaga to. Ayan. Magaan mo yan. Ito yung noodles mo. Noodles. May asin ka pa?
Pa.
Guwapa. Asin. Para, nakulong pa.
Dakulong pa.
Para di ka na magbakal. Ayan. Yan, dyan mo muna. At mamaya ibabalik natin sa plastic. Ito may sardinas. Pang ulam-ulam mo. Tapos, Bigas mo. Bigas mo naman. Ano bago? Tapos, ayan, nakaraan baga wala kang chinilas. Ay, buti may chinilas ka na pala ngayon. Di na ka lang ka na. Sisi nagtao sa imo.
Hinga.
Ah, oh. Ito na yung chinilas mo. Pag naputol yun, di may pamalit ka, no? Kasya ba yan sa'yo?
Iyo.
Kasyahon. Parehas nito. Kasya daw sa kanya to, guys. Para pag naputol yan. Ito, di ba wala kang sabon? Sabi mo, sinawsaw mo lang yung damit. O yan, ano kalaba ka para may ano, putol. Marunong ka naman magputol, ano. Ito yung, ano mo, sabon. Sabon mong mabango, ta shampoo. Mabango. Tapos ito, damit mo mamaya. Maligo tayo. Yo, karigos. Ipalit mo ini dyan, ano.
Isang pares.
Oh, ayan. Ay, balik mo na.
Paglugsot.
Ha?
Paglugsot.
Panglakad niya daw.
Ah, panglalakad niya.
Yan, isang pares.
Ayaw niya. Sabi ko, maligo siya, guys. Tapos ibibihis niya to. Hindi daw. Kasi isusuot niya daw to pag bumaba siya doon. Panglugsot niya. Ah, ayaw mo isuot ngayon. Abo mo isangli.
Panglakad na lang. Ibigay mo na.
Gigawin mong panlakad. O sige, panlakad niya na lang to daw to, guys.
Isang pares.
O. Yan ang panlakad mo. Yan, meron ako ditong ano, yung binili doon ano, oh. Ang tawag dito, suman, kakanin.
Suman.
O, kainin mo.
Yan.
Para mabusog ka. Kakain ka na ba ng kanin? May dala ako ditong ulam, dilata. Ha?
Meron tayong gulay na santol.
Ayan na, kakainin niya muna. Santol, gusto mo? O, gulay na santol?
Hindi, ayun nga, may dilat.
Santol? Ha? Gusto mo? Oh, yun na.
Oo, yun na lang.
Kawawa naman guys, wala naman siya no. Isang plato lang pala oh. Hayaan mo sa susunod bibigyan kita ng ibang plato. Isa lang, ililipat ko muna dito para malagyan ko ng kanin niya. Ilipat ko muna dito ya. Kaputi na inita kaganta kang maluto. Kasi may dala kami guys ng kanin kasi kung tatanghalian kami dito, wala kami makain. Asan sa kutsara mo? Ako may kutsara ka duman.
Igwa.
Kain daw siya ng santol. Gusto niya raw ng santol. Tama na yan.
Gulay, santol.
Kamen.
Gulay na santol. Gusto niya raw.
Mari ka mo.
Mari di sa imo.
Bibisita mi ika.
<laughs>
<laughs>
Kami ang bisita mo ngayon.
Ah, pada ba unta ka na baga? Iya.
Ikaw na ang bisita na.
Barkada kita daw ade. Ah, pirmita kapag digdihon.
Kami na ang bago mong kaibigan, Ate Tinay. <laughs> Ah, happy si Ate Tinay. Oh.
Pasensya guys kayo yung mga sinasabi kong Tagalog, hindi niya gaano talaga maintindihan kung hindi Bicolin. Ayan. Na-miss mo na kumain ng santol, di ka na nakakakaon ka ni. Ha?
Hindi mo.
Nagulay si ate kagabi kasi nga eh.
May kutsara ako.
Oh, may kutsala ka. O sige. Kuha na.
Yan, kakain na tayo ng tanghalian. Salo-salo na tayo, sabay-sabay.
Kaon na pa. Masiram iyan. Hindi ka mainom.
Tubig na Ate Tinay para diretso na yung pagtatanghalian niya. Kasi tanghali na talaga kami dumating dito. Ilang oras kami naglakad.
Magtiten.
Paakyat dito sa bundok para marating, mapasyalan ulit si Ate Tinay.
Malinis to? Malinis to?
Ay, ito.
Inuman mo. Ayun guys, di ba yung pagpunta namin una dito, payat siya. Ngayon, mas pumayat siya kasi daw parang humahapdi daw yung tiyan niya. Aldat kasi sa Bicol, humahapdi. Siguro may ulcer na nga to kasi di ba sabi niya kapag may pagkain, kakain siya. Kapag walang pagkain, ay tutulog na lang siya. Tapos kinaumagahan naman, pag walang umakyat ditong kamag-anak nila na magbibigay or hindi siya bumaba ng bundok, hindi pa rin siya kakain. Kung ano lang makikita niya, kagaya niyan, langka, pinya, ano, yun lang ang kinakain mo. Ay, naku te, tinamaan ka na niya ng ulcer sa tiyan, mapdi, maldat.
Wawa naman si Ate Tinay.
Tapos, ano lang ginagawa mo pag sumakit ang tiyan mo, kung nagkulog ang tulak mo, anong ginagawa mo?
Kailan?
Nagaano ka sana? Naghihigda ka lang?
Nagigda sana ako.
Naghihiga lang daw siya. Pag sumasakit tiyan niya, tinitiis niya na lang.
Titiis na lang.
Ganyan ang buhay ni Ate Tinay. Sobrang kawawa.
Eh, ikaganyan, pag gutom, tapos kakainin niyang ganyan, langka ang kakainin, sadyang susumpong talaga yung ulcer.
Oo, kasi nalilipasan ka, no? Nalilipasan siya ng gutom na kawawa naman talaga. Ayan yan guys, naabutan namin. Ito yung inaano niyang langka. Hanggang hapon na naman to kasi maraming naipon niya. Ayan, oh. Hanggang hapon niya daw yan. Ulam niya dito sa ano, sa lugaw. Parang ganyan lang, oh. Nakikita niyo naman ang kalagayan ni Ate Tinay na napakahirap na walang kagamit-gamit. Nag-iisa yung kanyang baso, kutsara at plato. Walang planggana pag naglalabas, sinasawsaw niya lang daw sa ilog. So sobrang nakakapanglumo talaga yung kalagayan niya na hindi natin, napakaswerte natin na hindi natin nararanasan. Kaya sana sa pagbalik ko, eh, madalan kita ulit, Ate Tinay, ng mga gamit mo. Yun yan, sabon ulit, planggana. At madagdagan natin yung plato mo at kutsara para may magamit kapag nag ano-ano ka. Tapos mag-ano ka, te, ay may walis ka na. Yan, anuin mo yan, itali mo yung walis mo, tapos magwalis-walis ka digdi, magsigid-sigid ka ano. Para pag nagbalik kami, malinis-linis ka dyan, o ilagay mo, oh. Ha? Iyo?
Iyo.
Magsigid-sigid ka? Ini, oh.
Hindi nga ni oh, dyan, oh, nasulo dyan, may alas dyan.
Ay, sinulo mo.
Ay, may ahas.
Iyo.
Sisay nakakita.
Ay, oo.
Sino kailing?
Ngunit duman.
Ah, may ahas.
Ah.
So, kailangan taga malinis yung paligid para hindi makagat ng ahas.
Oo, iyo. Kaya yun, Ate Tinay, linis-linisin mo rin dito. Tapos, eh di ba ito, itatali mo to? Itali mo. Maestro ka? Wala.
Wala man.
Ay, kaso, maski ano, maski yung ano lang, abaka. Pwede dyan itali, tapos iwalis-walisan mo dito para hindi ka ahasin. Kasi baka mamaya, pumasok ang ahas, kagatin ka. Yakapin ka ng ahas, kupuon ka.
<laughs> Ay, po na.
<laughs>
<laughs> Natawa siya kakang.
Wala sa
Kara mananas.
Ha?
Dat karaw.
Di man, kaso ang problema lang sa alas kung tuklawin ka, kung kagatin ka, pero yung yakapin ka, okay-okay pa yun sa'yo.
<laughs>
Ano? Kupuon ka?
Joke lang.
Joke lang ah.
Dahil man ako kung kan.
Ay.
Ah, di mo na siya yayakapin noon. <laughs> Yun man ang makakatakot man sana yun, manunuklaw baga. Pero pag ano, kasi yan oh, tingnan mo yung ilalim oh, itapon mo yung mga ilalim, bandang ilalim, tapon, itapok mo duman, tapos suluan mo. Sunugin mo para ano, malinis-linis ka dito kasi makatakot. Kagaya nito oh, pwede yan sigaan mo para maano ka din. Makatakot baka anuhin ka ng ahas. Guys, pauwi na kami. Ayan, nakahanda na kami ang aking sisi. Butit sinamahan niya ako ngayon. Ayun naman si Ate Tinay. Ano, Ate Tinay, masasabi mo pala? Ano sasabi mo? Ano taramon mo?
Salamat.
Ayan, salamat daw. Ayan, salamat daw sa pagbisita. Ayan, mga kaadayot, pakiusap ko po, pakishare naman itong video at sana po wag po ma-skip ang ads. Pakihit na notification bell para ma-update kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless everyone. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye-bye, Ate Tinay.
Bye! Yan.
Balik naman po kami. Bye-bye, Ate Tinay. Bye-bye. Ingat po. Sa brownie.
Sabi ko sa inyo,
Them.